Hello, my dear! Hello, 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 hello! Another day, another collective reading na naman po tayo mga my dear is Scorpio. Kumusta po kayo mga my dear? So, tingnan natin kung kaninong energy ang masasagap natin today. Reminder, munting paalala na ang gagawin natin ngayon ay General Collective Love Reading. Okay, so this is General Collective Love Reading. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat mga my dear. So, please lower your expectation pagdating po sa mga ganitong klase ng reading. Okay, so let's go na tayo mga my dear. Medyo loading na ako mga my dear kasi as of this moment, anong oras na? Pero gusto ko kasing matapos lahat yung collective reading kaya gagawin ko ito. Kasi nagawan ko na yung almost majority ng zodiac sign at iilan-ilan na lang kayo na hindi ko nagagawa ng reading. So, para, 'di ba, para walang tampuhan, lahat nagawan ko. Mamaya meron na naman mag-message diyan na bakit ako walang collective reading, bakit si ganito may collective reading. Eh, eto na, sige na, gagawan na po natin lahat. Nagkakasabay-sabay kasi lahat ng ano. Ang dami kong schedule mga my dear. Promise, naluloka ako sa reading na gagawin ko. Hindi, kung pwede ko lang hatiin yung katawan ko, gagawin ko. Pero, 'di ba, hindi naman sa nagrereklamo. Blessing, blessing to mga my dear Scorpio. Okay, so tama na tayo sa chikahan. Let's go na tayo, my dear, sa iyong reading. So, ang gagawin natin ngayon is dalawang set ng reading, my dear Scorpio. Isang inside, isang outside. Inside reading, my dear, is your reading and outside energy is, of course, your partner or your ex na ex-partner reading. Okay, so let's go tayo, my dear. Kuha tayo ng 12 cards in total. 6 muna tayo dito. 6 na card dito. And then, 6 na card naman din doon sa kabila, total of 6 cards. Total of 12 cards pala. See? C, C, C. Mali-mali na ako. Okay, so let's go tayo mga my dear. Tingnan natin. I hope, my dear, na energy mo ang makuha ko ngayon. Okay? I hope na energy mo ang makuha ko ngayon. Pero don't worry, my dear, kung hindi mo naman energy ang makukuha natin today, don't worry kasi mag-a-upload pa talaga ako. Sa abot na makakaya ko, my dear, gagawa pa ako ng collective reading. Okay? As long as may nanonood, as long as nakikita ko dyan sa comment section na nagsasabi na more collective reading, eh, di ba, mamomotivate ako niyan. Okay, na gumawa pa ng mga collective reading. Okay. So, let's go na tayo, my dear. Tingnan natin what's going on sa energy mo. Once again, sana energy mo to kasi collective nga naman. First card mo, my dear, is I want you. Gusto kita. Ayon. No? I want you. Gusto kita. I am absolutely in love with you. Okay, so gusto kita. I am absolutely in love with you. And there is someone else. Ano to? May asawa na siya? May karelasyon na siya? Anong gusto mong gawin dito, Scorpio? Ahasin siya? Okay? Kasi there is someone else.
Sabi niya, meron, teka lang ha. Teka lang ha. Teka lang ha. I just want you all the time. I'm sorry. I am addicted to you. Okay, so eto na nga. Dito sa first row, my dear, ganito yon. Posible na energy to ng isang Scorpio na may gusto sa isang tao na posibleng already taken. Gustong-gusto mo siya. Actually, sabi mo dito, I am addicted to you. And nagsusorry ka dito, my dear, kasi, 'di ba, mali na magkagusto ka sa taong meron ng asawa or meron ng partner. Okay? Ang nakukuha ko naman dito, my dear, isa pang energy na nakukuha ko dito, my dear, is naghiwalay, and then meron na siyang partner ngayon, and then gusto mo siya, and ang reason ng hiwalayan ay ikaw. Kasi nagsusorry ka dito. Okay? So, ang dahilan kung bakit kayo naghiwalay ay ikaw. Okay? So, yun ang mga nasasagap ko na energy so far. Okay? So, dagdagan natin ang message is, I am grateful for the spiritual lesson. Okay? So, at least grateful ka, thankful ka, may natutunan ka dyan. I know I messed up everything. Ito na yung nakukuha ko na energy kanina, my dear, na kasalanan mo kung bakit kayo naghiwalay. Tapos, ngayon na meron na siyang mahal or meron na siyang jowa, gusto mo na siya, gusto mo talaga ng thrill, gusto mo ng suspense, gusto mo ng mga ganito. Okay. So, tingnan natin. I sometimes stay awake thinking about you. Okay, so, minsan iniisip mo siya, ayan, di siya mawala sa isip mo. And we both know I am not the one for you. Okay, so alam natin na hindi talaga tayo para sa isa't isa. Kasi nga, baka meron na nga siyang karelasyon. Okay, yun yon. I am afraid to contact me. Hindi mo talaga makokontak to, my dear, kasi ang baka makabasa ay yung asawa. Pag nabasa yan ng asawa, ay Diyos mio marimar, malaking gulo yan. I want you. Once again, I want you. Ayan, meron ka ditong I want you. Meron ka na naman ditong I want you. Gustong-gusto mo tong tao na to, my dear. Okay, nakaka-receive ako dito so far, my dear, ng dalawang energy. Unang energy, my dear, is nagkakagusto ka sa isang tao na already taken. Ibig sabihin may asawa na siya. May karelasyon na siya. Okay? And second na energy na nakukuha ko dito, my dear, is dati kayong magkarelasyon, naghiwalay kayo, may nagawa ka, and then ngayon nakahanap na siya ng iba, Tapos, gusto mo siya na bumalik sa'yo. Pero alam naman kahit saan doon yung energy, alam mo, my dear, na hindi na pwede. Okay, hindi na kayo pwede. Hindi pwedeng maging kayo kasi may asawa na siya. Hindi na pwedeng maging kayo kasi tapos na yung relasyon nyo, over na. Naka-move on na siya. Okay, so I'm receiving two energy over here. Okay, dalawang energy ang na-receive ko dito, my dear. So, yun ang nire-release mo. So, let's go na tayo, my dear, sa outside energy. Okay. I hope na energy mo ang nasagap ko. Kung hindi naman, my dear, promise, I will try my best na makagawa, my dear, ng reading as soon as possible. Promise yan, my dear Scorpio. Okay? So, tingnan natin, my dear, ang energy ng outside. Let me see what is going on. What's going on? Okay. Bakit itong kinuha ko? Dito ako nag-umpisa. Sige na nga, nandito na ako eh. Sige, nandito na ako. So, ituloy-tuloy na natin ito. Teka, ibaba muna natin to. Para meron tayong space. Space, space. Ayan. Last card. Dapat yung isa eh. Pero sige, nandito na tayo eh. Yun ang una kong nahawakan. Okay na yan. Oops. Parang gustong tumalon ng mga cards. Ayan. Okay. So, kompleto na yung 12 cards. Let's go na tayo, my dear, sa outside energy. Tingnan natin. Ayan. Okay. Let's do this. Sabi ng outside energy ay, now is not the time. Okay. Now is not the time. I need time for me. Okay. I am open to talaga, compromise. Teka lang ha. I would do anything for you. Reach out and I just want space. Okay, hindi maganda to. Hindi maganda ito. Okay. So, ang nakukuha ko dito, my dear, is kung sino itong tinutukoy na tao, game siya. Okay, game siya. Pero not to the point na relationship. Okay. Lilinawin ko. I am open to compromise. I would do anything for you. Meron ka ditong energy ng reach out, 'di ba? Kung magre-reach out ka sa kanya or magpapakita ka ng motibo, okay naman daw. Pero sa energy ng I just want space, sinasabi dito, my dear, na hindi tayo pwede magsama. Kasi nga, may karelasyon siya. Okay. Taken siya.
I need time for me. And now is not the time. Ibig sabihin, my dear, maghihintay ka dito. Kung kailan kami maghihiwalay, kung maghihiwalay nga ba kami. Basta ang nakukuha ko dito is kung kailangan mo ko at kailangan kita, punta ka. Kita tayo. Ganon ang magiging papel mo dito sa tao na to. Eh, game siya. Game siya. Pero not to the point, my dear, na, di ba? Not to the point, my dear, kung may nangyari na sa inyo nito, good luck sa'yo. Kasi hindi ka talaga siseryosohin nito. Baka nga yung iba sa inyo is waiting. Baka pinangakuan ka nito, maghihiwalay, hiwalayan ko na siya. Waiting ka dito, darling. Waiting ka dito. Dito na I just want space, iniiwasan ka nito. I need time for me. Iniiwasan ka nito. Iiwasan, once na mangyari na yon sa inyo, once na makuha niya na yung gusto niya sa'yo, kasi wala dito, wala akong nakukuha so far na love, ha? Okay, pero so far, ang lakas ng energy na nakukuha ko dito, my dear, na parang meron na siyang gustong makuha sa'yo. Okay, so dagdagan na natin. Next is, I feel you even though we are apart. Nararamdaman, baka may nangyari na sa inyo nito. Kasi sabi nga, I feel you even though we are apart. Pumatol ka, my dear, sa may asawa. Hala ka. Good luck. I left when I saw you with someone else. Seloso or selosa ba ito? Magseseloso siya, magseselosa siya. Eh, meron nga siya. Kaloka. I am becoming a better person. Hello? Teka lang ha. I want to tell you how I feel. Okay. I bury myself in work to forget you. And I lost for a little while. Eto na nga, my dear. Nakita mo may love na word, na word dyan, na sabing chuba chuba eklabung, I love you so much, I care for you, ganyan ganyan. Sabi dito, I would do anything for you. Pero sinasabi dyan na I will do anything for you kasi may kailangan siya sa'yo, yun lang yun. Hanggang dun lang. Pero walang love na nakasulat dito, my dear. Okay? I feel you even though we are apart. Magre-resonate to kung may nangyari na sa inyo. Okay. Kasi nararamdaman ka daw niya ngayon kahit na malayo kayo. Okay? I left when I saw you with someone else. My dear, nakukuha ko dito is gumagawa siya ng alibi Nakukuha ko na parang nagsisinungaling tong tao na to. I bury myself in work. Sinasabi niya busy siya sa trabaho. Gumagawa siya ng away para mag-away kayo. I am becoming a better person. I lost for a little while. So nakikita ko dito, my dear, na iniiwasan ka nitong tao na to. Okay? Iniiwasan ka nitong tao na to. Kung wala pang nangyayari sa inyo ng tao na ito, open siya for compromise. Mapag-uusapan nyo yan. Pero once na may nangyari na sa inyo ng tao na to, eto na ang mga susunod niyang eksena, my dear. Busy ako sa trabaho. Aawayin ka niya dahil nagsiselos siya. Kung kinemirot, kinemirot dyan. Ganito, ganyan. Nagsiselos siya, ganyan. Tapos, sasabihin niya sa'yo, mahal ko ang asawa ko. Mahal ko ang pamilya ko. Kasi nga, nakuha niya na yung gusto niya sa'yo. Ang gusto lang niya, yun lang. So, maliwanag dito, my dear, papatulan ka lang nitong tao na to nang dahil meron lang siyang kailangan at alam mo na siguro yun kung ano yung kailangan ng taong to. Pero yung sabihin mo, my dear, na magsasama kayo, na mas pipiliin ka niya above anything else, ikaw ang ipa-priority niya, hihiwalayan niya, kung meron man siyang asawa, hihiwalayan niya yung asawa niya, tapos ikaw yung pipiliin niya. No, hindi ka niya pipiliin, my dear. Ang mangyayari dito, my dear, susunggaban niya yung part, my dear, na love na love mo siya. Kasi doon sa first card mo, sabi mo, addicted ka na sa kanya eh. Sabi mo dito, addicted. Tapos sabi mo rin dito, I'm afraid to contact you. I am absolutely in love with you. Susunggaban niya to. I want you. Nakadalawang beses lumabas dito yung I want you. Gusto kita. I just want you all the time. Susunggaban niya yan. I am addicted to you. Susunggaban niya yan. There is someone else. Susunggaban niya yan mga yan, my dear. Kasi alam niya, gustong-gusto mo siya. Okay, susunggaban niya yan. Pero hindi ito, my dear, yung tao na dapat panghawakan mo talaga yung mga pangako niya kasi itong tao na to ay sinungaling. Posibleng may asawa to, posibleng may ibang, basta, nagsisinungaling siya na busy siya sa trabaho, hindi totoong nagseselos siya, gusto niya lang ng gulo para meron kayong pag-awayan, para lumayo. Yun na nakukuha ko. Magaling gumawa ng ano to. Magaling gumawa ng eksena, kumbaga. Yun na nakukuha ko, my dear. Okay? So, sana nagising ka, my dear, sa katotohanan na nagkamali ka ng taong minahal. Okay? So, my dear, yan yung ating collective reading, mga my dear Scorpio. I hope na naka-resonate ka. I hope na makatulong sa'yo to, my dear, para makagawa ka ng mga decision, makatulong to, my dear, sa paggawa mo ng mga susunod mong decision making in life, okay? So, my dear, close ko na ito. Thank you so much. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa, ano daw? Free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Salamat, salamat po!